Kamusta na kayo mga Ball and Life? Ito ang Ball and Life Updates. Halina kayo at samahan niyo akong bisitahin muli ang Eastern Samar para alamin kung ano na ang kalagayan ng EBA KAUGOP Cup 2023.
Yeah. Everybody knows that.
Kung sinong bayan man ang magwawagi mula sa South at makakatapat naman ng North. At dito magkakaalaman kung sinong tatanghalin na kampiyon na mag-uuwi ng 1 milyong piso mula sa Nickel Asia Corporation, Hinatuan Mining Corp.
On the shelf, couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside.
By Vice Mayor Parker, the team manager of Lawaan Eastern Samar. Basic lang po sa amin, walang special na paghahanda. We just take the game one at a time. Para may mga sinalihan kaming liga and they will try to prepare for sa bawat laban na maharapin namin.
So yun coach, matanong din kita, tingin nyo po dito sa South, tingin nyo, anong bayan o anong grupo ang magiging matindi nyong kalaban o talagang inaabangan ninyo na makatapat dito sa ligang ito?
Based naman sa standing, laban T1 tsaka Lawaan, battle for the number 1 in the South Division. So we prepare for Guiuan. Also, sa ibang teams din, Porlo, Salcedo, parehas-parehas lang yung treatment namin. Walang special treatment, but we take the game at a time lang.
Yes, sir.
Po si Dennis Guzman, head coach ng Guiuan Eastern Samar. Ginagawa lang namin yung ano dapat gawin. Yung mga lapses namin, mga game, ini-improve lang namin. At yun, practice lang, keep going lang.
Keep going. Tama po. So, pangalawang tanong po natin, no, coach, sino pong grupo o anong bayan ang tingin nyo pinakamagiging matindi nyong kalaban na inaasahan ninyong papahirapan kayo o magiging parang challenging sa inyo pagdating man ng championship na sila makatapat ninyo?
Sa ngayon actually, hindi pa namin iniisip yun kasi mahaba pa itong laro. Una muna namin yung dito sa South, kung mag-aano kami, magta-top 1 o magcha-champion dito sa South, yun ang unang gagawin namin. Siguro doon sa tanong na yun, siguro yung top o Borongan, doon lang siguro sa dalawa na yun na team yung posible makalaban kung darating man kami sa finals.
Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down. I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am.
Tinapos ng bayan ng Guiuan ang bayan ng Lawaan sa score na 86-74.
If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold.
So ayun nga mga ka-Ball and Life, make sure na nakasubscribe na kayo sa channel namin at siguraduhin i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pa namin vlog.